Hello guys. Hello guys. Hello, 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 hello. Ayan. Kung nakikita niyong hawak ko si Zorro. Ayan. Paano siya humawak na hindi siya malalaglag? Dahil siya ay takot malaglag.
Mataw lagi ko sa ila eh.
Ah, kadali lang. Ayan ah, ganito ah. Takot siya malaglag. Ayan ah. Kunwari, kunwari ah. Tingnan nyo, hindi pa nga eh. Tingnan nyo yung kamay niya. Ah, kunwari malalaglag siya. Oh. Tingnan mo oh. Tingnan mo yung ano. Sandali lang, doon ka naman sa loob na kano eh. Ayan ah. Kunwari malalaglag siya. Hawak yan eh. Minsan pa nga, kumakapit yan. Tapos yung dalawa niyang kamay nakaganyan eh. Nakaganyan ah. Ay, ayaw. Huwag mo ko ipahiya, Zorro. Ipakita mo sa madlang people paano kang kumapit. Ayan ah. Ayan. Ay, dito pala. Ayan. Hindi ko naman siya tinuturuan kasi nga, ayan oh. Ayan. Hindi ko to, hindi ko siya tinuruan na, ay, hindi, ibig kong sabihin, hindi ko ginanon yung kamay niya. Sa, sadyang gumanyan. Ayan ah. Ayan ah. Ay, ang cute ni Zorro. Nakaapak eh. Dahil takot siyang malaglag kasi isang beses nalaglag na siya doon sa katre ko. So, ayan oh. Mahawak talaga siya. Takot siyang, ho, takot siyang malaglag. Ayan oh. Ganyan maghawak si Zorro at ganyan kumapit. Ayan oh. Ayan. Kahit ganyan oh, tinan mo. Ah, hawak na hawak na yan guys. Totoo. Ayan oh. Naninigas yung kamay eh. <laughs> Mabait to si Zorro pero angas pagka may mga aso. <laughs> Bye guys. Ayun lang. Ayan oh. Pinakita ko lang sa inyo paano siya kumapit. Maraming salamat dahil takot malaglag itong aking alaga. Thank you so much. Mwah! Bye! Dog lovers here! <laughs>